Hi, Ma'am Gold.
Hello.
Pahingi twenty.
Sige.
Taga saan si Ma'am Gold?
Taga Korea.
Ano nga sa'yo?
<chuckles> Hoy, hindi ako naghahanap. Gusto lang kitang makausap.
Minyo? Ah, uh, uh,
Tagal na ako nanonood sa'yo. Ang sungit mo, buisit.
Masungit ba ako?
Oo. Tapos the way ka mag, ano, mag-interview, nakakainis.
So ba, kamsamida.
<laughs> Hanggang sa akin. Ibaba na yan.
Ah, 'di ba?
Hmm.
Naiinis ka sa akin, tama?
Mm. Naiinis na.
Pero ang tanong, naiinis ka pero ang tanong, bakit napaakyat ka?
Ewan? Wala. Nacha-challenge ako sa'yo. Ang sarap mong <laughs>
Bigyan mo ako ng benteng rason.
<laughs> Naisip mo, buisit. Gusto lang kita makausap. <laughs>
Bakit gusto mo ako makausap? Anong rason?
Ang sungit mo eh, buisit ka. Lagi akong nanonood sa'yo. Ang sarap mong ano, itakin. <chuckles>
Alam mo yung pagkamasungit ko, may timplada kasi yan.
Hmm, paano? Ikaw yung naglalag. Naglalag ka.
Ay, ako ba? Sorry ah.
Oo.
Oh, sorry.
Ah. <laughs> Ah, nanginginig ako. Kausap na kita, buisit.
So, bakit ka na... Ah, yung iba nga ma'am, hindi, hindi lang inig.
Gusto kitang maano, makausap ng ano. Ano?
Yung iba nababasa.
<laughs> Ah?
Oo.
Kaya mo yun?
Hi. Ay, hindi ko. Wala pa akong ginagawa, ma'am.
Ah, paano?
Nababasa na.
Ah, talaga?
Ah.
Ay. Ah.
So, bakit ka napaakyat dito maliban sa alam mong suplado ako?
Wala.
Wala lang, trip mo lang.
Wala. Gusto lang kita ma oh, gusto kita makausap.
So, trip mo lang talaga.
Trip kita. Trip kitang kausapin.
Adik ka ba?
<laughs> Malapit na. <laughs> Ah, ang gagi. Ah, hindi ka pala masungit, ha?
Single ba si Gold?
Hindi.
Ah, hindi ka single. May asawa ka.
Mm.
Hiwalayan mo na. <laughs>
<laughs> Ah, pag ikaw ang papalit, payag ako.
Hoy.
<laughs> Ano, payag ka? <laughs>
<laughs> Biro-biro lang.
Ah, payag ka?
Ah.
<laughs> Wag mong seryo.
Ilang taon na ba si Gold?
I-follow mo, pa- i-follow back mo muna ako.
Ay, sus, nag-utos pa. Ay, nanginginig pa, oh.
<laughs> Sige na. <laughs> Ang thirty, thirty-four.
Alright. Ah, thirty-four. Ilan na anak mo?
Mm. Isa.
Isa. Oh.
Mm. Mm, ganun.
Hindi ba ano? Hi- Hindi ba kulang ang isa?
Ah, isa sa Pilipino, isa sa Koreano.
Ah, ano nga sa'yo?
<laughs>
So, meron kang ano, ah, asawang Koreano.
Mm, meron.
Anong masarap mag-alaga, Koreano o Pinoy?
Wala.
Wala?
Yung Pilipino nambubugbog. Yung Koreano, wa- walang oras.
O. So, ibig sabihin, nabugbog kita.
Oo. <laughs> Pag nanonood ako sa'yo.
When we say Filipino, when we say Filipino, no guys, lahat kami dito damay na.
Ba't hindi? Ba't mo naman nilalahat?
Oh, Pinoy, lahat ng Pinoy.
Ang ang tanong mo Pinoy, hindi mo sinabi na yung dati mo, yung ex mo.
Oh,
O sabi mo, wala kang sin wala kang sinabing ganun, sabi mo Pinoy.
ang sabi, ang sabi ko, I would like to clarify ha, clarify.
Kaya sabi ko okay.
Clarify ko lang ha.
Ah, sige, sige.
Okay? Alin yung masarap magmahal, Pinoy o Koreano? Sabi mo yung Pinoy nang bubugbog. Dapat ikaw yung nagsabi, hindi, parang hindi ko preferred yung ah, kasi yung yung dati kong karelasyon ng bub.
Ay, sorry, sorry. Ah, okay, okay, sorry, sorry.
Oh, di ba?
<laughs> Kasalanan ko. <laughs> Bwisit.
Tama kasi umakyat ka dito.
<laughs> Oo na. Ikaw kasi ang sungit mo eh.
Ah,
<laughs> Bwisit.
masungit ba talaga? Pero masungit ako pero meron tayong seven hundred ten viewers.
Oo. Oo nga. Ewan ko, mga loko siguro to. <laughs>
Kasali ka doon.
Oo, kasali ako doon. Aminado ako doon.
Ah, anong maku- anong ah, maside comment mo sa live ni two point zero?
<laughs> Okay na hindi. <laughs> Guys, ano, sa social media marami manloloko. <laughs> Basta-basta maniniwala.
O bakit napunta sa ba't napunta sa ma-
Pero okay. Pero hindi, okay siya. Hindi, no, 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 no. What I mean is, okay yung ginagawa mo kasi marami kang napapasaya. Pero kasi,
alam mo, alam alam mo Agol, alam naman natin 'yan.
hmm, oo.
Kahit hindi natin sabihin 'yan, sabi ko nga lagi dito sa live, hindi lahat ng tao mapagkakatiwalaan. Hindi porkit na nagkasundo kayo i- dito sa live is in person, ganun pa rin yung tao na nakilala mo yun, na, nakilala mo na yun, di ba?
Yeah, yeah, yeah. Mm.
So, maraming ano kasi, ah, maraming mga taong mapagkunwari, kumbaga.
Mm.
And meron dalawang ka- klaseng pagkagusto.
Mm.
Pwedeng gusto ka niya dahil mahal ka niya o nagustuhan ka talaga niya o gusto ka niya dahil gusto ka niyang makuha. Ganun lang yon.
Uy, may natutunan ako dun ah.
Ay dapat lang.
<laughs> Ah,
Mm. Pero o, ganun pa man, ako'y naguguluhan sa pagkakataong ito.
ano?
Oo.
<chuckles> Bakit?
Dahil nakatanggap ako ng isang mensahe na ako'y isang ah, suplado.
Ah. Hoy, hindi lang ako nagsabi nun, marami. Lagi ako nanonood sa'yo.
Yes, pero kakaiba ka.
Pang-ilan na ba ako nagsabi nun?
Pero kakaiba ka kasi umakyat ka pa talaga.
Bakit?
'Di ba?
<laughs> Ah, matagal na ako nanggigigil sa'yo. Sabi ko, balang araw aakyat talaga ako dito sa lalaki na 'to. <laughs> Kakausapin ko 'to. Ito na yon, yung araw na yon.
Talaga. Masaya ba masaya ba yung live natin?
'Pag nanonood ako sa'yo, yung totoo.
Oo.
Hmm, nakakai nakakainis.
Okay lang yan. Oo.
Ikaw.
Nakakainis ako pero alam mo kung ba, al- ano, ano nararamdaman ko ngayon. Masaya ako. You know why?
Bakit?
Kasi yung nagsasabi sa akin na nakakainis ako, nandito sa harapan ko.
Hmm, shala.
Oo.
<chuckles> Ah.
Kasi, ano yun eh, dito kasi sa social media, you need to create your own signature, kumbaga. Kailangan mong ma- makagawa ng kakaiba na hindi common para sa iba.
Hmm. Mm.
Pwedeng the same content, pero magkaiba kayo kung paano nyo dalhin yung live nyo. Di ba? So, depende yan sa tao. Ang pagkasuplado ko, may ano din yan eh.
Kaya na kaya pala naakit ako sa kasupladuhan.
Ahay, ha!
Ay! <laughs>
Tabi-tabi po sa mga Koreano dyan.
Ah, bahala kayo diyan.
Yung Pinoy po, walang kasalanan. Oo.
Ah, bwisit.
Ang Pinoy po, nagla-live lang naman. Oo.
<laughs> Ay, hindi ah. Natutuwa lang ako kay kuya kasi yung everyday ba nakakainis siya ng ewan, di ko maintindihan. In love agad?
Pero lagi mo akong pinapanood. Lagi mo akong pinapanood.
Oo, napapanood kita, minsan hindi, naiirita ako.
Oo. Okay lang yan.
Oo.
Kasi gan- ganito kasi yan.
Pero napapanood kita.
Ganito kasi yan, Gold. Ah, Gold.
Hmm.
Ah, isang babaeng mamahalin, guys. Ah. Ganito kasi yan.
Ah, ano?
Kapag ah, hindi ka kasi nagkaroon ng, ah, tulad niyan, pag masyado kang mabait, at saka hindi mo kayang dalhin yung live mo, mawawala viewers mo.
Oo.
Alam mo yun? Dapat aralin mo. Aralin mo yung ah, kung saan ka magaling, dun mo, y- yun yung kailangan mong aralin.
Wala, gago.
Huwag kang magbasa ng comment. Magtatumbling ka sa baba mamaya.
<laughs> Ah, bahala kayo diyan.
<laughs> Oh. Kaya alam mo ba, Gold, sa akin dito, kahit gaano ka kaganda, kahit gaano ka kayaman, kung ah, hindi ka marunong mag-cooperate, lalo na kapag hindi ka nag-open cam, hindi ka obra dito.
Oh. Mm. Alam ko, papanood kita, eh.
Yes. Bulag ako pagdating sa magaganda. Totoo. Pero sumisilip minsan. <laughs>
<laughs> Ah, lagot ka.
'Di ba?
Hmm.
Kasi 'di ba? Kasi kung hindi ko iganon yung ugali ko, pero in person, hindi naman ganon yung ugali ko. So, ano lang yan, kumbaga that is my strategy on how to entertain my viewers, my guest, 'di ba? Pero in person, magkaiba naman. Magkai magkaiba ang buhay ni two point zero in real life. So, pag nakasama nyo ako in person, makita nyo man ako, something like that. Doon nyo na sabihin kung ano ugali ko. Hello, shoutout kay Kumari.
Ay, pwede ka ba makapa pwede ka makasama sa pe in person?
Kasama talaga? I-
Kasi sabi mo, eh. <laughs> Ah, pwede pala.
Kasama talaga?
Oo, pwede.
Hindi, alam mo, nagkasabay lang sa daanan, ganon.
Ah, ayusin mo kasi.
Ah, iba naman kasi ang gusto mo eh.
Ikaw kasi. <laughs> Ayusin mo. <chuckles>
Ah, and
Hala, masaya na ako na nakausap kita. <chuckles> Mm.
talaga, pahingi twenty.
<laughs> Ah, bwisit. <chuckles>
Oo. Pero napasaya ka naman.
Lagi naman ako napapasaya na naiinis.
Yan kasi ang naging ano eh, kumbaga intriga yan sa ibang tao eh. Anong meron sa tao na to? Bakit napakasuplado?
Mm.
'Di ba?
Oo, parang gano'n.
Halimbawa, ngayong gabi masusupladuhan ka tapos madaanan mo na naman ako. Makikita mo yung mga guest ko nagtatawanan.
Mm.
Ba't parang nagtatawanan sila? Parang interesting like that. 'Di ba? Parang ikaw, 'di ba?
Mm. Hmm.
Parang yan yung ano, yung pagkain na maanghang pero masarap. Ha? Ayaw ko. <laughs>
<laughs> Ah.
'Di ba? Masarap ang pagkaluto. Pero depende, hindi, ay, ay,
Masarap ba? Ay, ano? Ano?
no comment.
<laughs>
Eh, joke lang guys.
Ah.
So para sa akin naman, ginagawa ko naman yung ano, best ko para makapag-entertain ng guest tsaka viewers. And ako nagpapasalamat din ako sa sa tagal-tagal ko nang nag-live na wala akong na-offend na guest. Sa awa ng Diyos, lahat naman sila kahit na merong mga foul na words pero hindi siya nakakasakit. Ibang tama sa kanila eh. Sa totoo lang guys, pag nag pag uh, nanggaling sa bibig ko yung words, hindi pa masama eh. Depende yun sa kausap kung paano niya intindihin o interpret yung sinabi ko. Kapag uh, green words o green-minded yung uh, naka-receive ng sinabi ko, nasa kanya na yon.
Hmm.
Ibig sabihin, nasa kanya yung mali, wala sa akin. 'Di ba?
So, nasa akin ang mali?
Oh, wala akong sinabi. Wala akong sinabi guys, wala pa akong nasasabi.
Kasasabi mo lang.
Ah, uh,
Nasa akin pala yung mali. Mabuti na lang nasa akin yung mali kaya nakaakyat ako.
masaya ka ba? Masaya ka ba sa sitwasyon mo ngayon?
Ay, wa anong sitwasyon?
Oh, oh, oh!
<laughs>
<laughs>
Bwisit, anong sitwasyon? <laughs> Ano 'yun?
Sitwasyon mo ngayon together with the Koreano.
<chuckles> No comment, bwisit.
Happy?
<chuckles> Ah.
Why? Why?
Ah. <laughs>
Ah, ah. So, bisitahin mo ako sa YouTube, ma'am. T P Z T V.
Ah, meron?
Ah, tsaka Facebook two point zero. Lahat ng videos dito sa TikTok, puro short videos lang siya.
Mm.
Pero yung full video ng mga video natin, nasa YouTube tsaka nasa Facebook. Ang YouTube ko, T P Z T V.
Hmm, okey.
And ang uh, Facebook two point zero. So, nice to meet you, Ma'am Gold.
Hmm, ako din.
Sana naman kahit uh, minsan, maambunan kami ng gold galing sa'yo. Diba?
Ah, masaya ako na nakaakyat ako.
Kamsahamnida.
Na nak- nakausap kita.
Oo. Talaga. Sana nga ano, lahat ng ah, impact sa viewers ko, lahat sumasaya.
Mm.
Yeah.
Hmm. <chuckles> Sumasaya daw. <chuckles> 'Pag nakikita ka?
Oo.
<chuckles>
Bakit? Saan saang part ka ba naiinis sa akin?
Wala. <chuckles>
Saang part?
The way you talk. Yung the way ka mag-ano interview tapos pananalita mo.
Pero hindi na hindi ko naman nakikita sa- hindi ko naman nakikita sa mukha mo ngayon naiinis ka eh.
Di mo nakikita? Naiinis.
'Di ba?
<chuckles> Ah, bwisit. <chuckles>
May ganyan bang naiinis pero nakangiti?
Lagi naman kasi ako nakangiti. Hindi mo gugustuhin na nakasimangot ako or nagagalit ako sa'yo dahil magliliyab.
Talaga. Magliliyab ang
Hmm, kung masungit ka mas more than ako.
no, hindi ka obra dito.
Oh, talaga ba? <chuckles>
Yes.
Hmm.
This live is my under control.
Kilig. Ano? Oh, <laughs> siyempre live mo, eh. <laughs> Hmm.
Oo. Pero salamat
Hala, thank you ha, na pinaakyat mo ako, ah.
ah, salamat sa pagdalaw, Ma'am Gold.
Hmm, salamat din.
Bye-bye. Thank you.
Thank you, guys.
Ah, balik ka na lang dito pag wala na kayo ng Koreano.
Sa'yo ba? Sa'yo ba?
Wag! Wag! Sige na, okay na. <laughs>
<laughs> Sa'yo okey lang.
Wag.
<laughs> Ah.
Thank you ah. Wag, ma- makasira tayo ng pamilya. Thank you, ma'am.
Ba-bye, thank you, ha.